Sa videong ito mga kamamay, sabihin ko sa inyo ang mga bagay na kailangan mong gawin upang palagi kang isipin at kahumalingan ng isang lalaki. Sigurado ako mga kamamay, right after na matapos nyo mapanood ang mga tips na to at may apply sa inyong buhay pag-ibig, sigurado ako na iisipin kayo at malamang sa malamang kahumalingan kayo ng isang lalaki. So mga kamamay, huwag na natin itong masyadong patagalin pa. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang lubos kang isipin at kahumalingan o kaadikan ng isang lalaki? So number one, paminsan-minsan, landiin mo rin siya. Napakahalaga nito mga kamamay sa isang relasyon. Huwag niyo dapat itong kalilimutan bilang isang babae, bilang isang partner, bilang isang asawa, bilang isang jowa. Ikaw lang dapat ang may karapatan na gawin ito sa partner mo. Mahalagang sangkap yan, mahalagang ingredients yan pagdating sa inyong relasyon. Tandaan niyo mga kamamay, hindi na uso ang hiya-hiya. Oo, siguro, nung uh, strangers pa lang sila sa buhay nyo, kailangan hindi nyo ginagawa yon. Eh, strangers pa lang eh. Pero ngayon naman, na asawa nyo na sila, na jowa nyo na sila, kailangan uso na rin yung panlalandi. Uso na rin yung pagiging, uh, ika nga ay maharot ninyo sa inyong mga partner. Walang masama kung gagawin nyo yan. Walang ibang gagawa, kundi kayo lang dapat. Eh, ang nangyayari mga kamamay, dahil sa kahinaan nyong ganyan, dahil sa nahihiya kayo, hindi nyo ginagawa yan, sigurado ako mga kamamay, baka maunahan kayo ng iba dyang mga babae sa labas, sa trabaho, at kung saan-saan mga kamamay. Kayo ay uh, sinasabihan ko lang ha, kasi baka mamaya huli na ang lahat ng inyong malaman. Marami na ang uh, nagpapakyut sa partner ninyo. Marami na ang uh, nagpapainit sa kanya. Okay, masakit yan mga kamamay. Akala nyo lang okay lang ha, pero masakit yan. Okay, na nahuhumaling ang inyong mga partner sa mga babaeng out of the equation sa inyong relasyon. Okay? At ayoko rin na mag-enjoy ang partner ninyo sa ibang mga babae dyan. Mga babaeng panandalian lang naman. Panandaliang init ang kayang ibigay. Kaya mga kamamaya, kung gusto mo na isipin ka at kahumalingan ka ng isang lalaki, dapat sa'yo magsimula ang uh, paminsan-minsang paglandi sa kanila. Okay? So mga lalaki yan eh. Normal sa mga yan na, na, na maghintay ng uh, pagmamahal, ng init na kaya mong ibigay. Kaya mga kamamaya, simulan mo na palandi-landiin paminsan-minsan ng mga yan para hindi ka maalis sa kanilang isipan, para kahumalingan lamang kayo lang dapat.
sa inyong relasyon. Okay? So number two, mag-send ng updated hot pictures mo. Tandaan nyo mga kamamay, especially yung mga nasa L D Rs relationship natin dyan. Taas naman na kamay, mag-comment naman kayo kung isa kayo sa mga nasa long distance relationship ngayon. Nakakamiss yan mga kamamay, especially kung five years or ten years na kayong hindi nagkikita. Kailangan mga kamamay, gumawa rin kayo ng paraan para naman sa ganon, uh, maseduce ninyo ang isang uh, lalaki sa pamamagitan ng sending of hot pictures, yung konting palabas ang kalahati ng bundok, para sa ganon, uh, ang isang lalaki ay manggigil. Para sa ganon, ang isang lalaki ay uh, palagi kang isipin. Ganyan ang mga lalaki mga kamamay. Kapag ka medyo pinasasabik ninyo ng konti, hindi kayo maaalis sa isipan ng mga yan. Yan ang magiging alas ninyo mga kamamay. Sa madaling sabi, parang naakit mo rin ang isang lalaki sa paraang ganyan. Malayo man kayo sa isa't isa, pero napapanatili mo yung init ng inyong relasyon. Mahalaga yan mga kamamay, para lagi kang isipin, para lagi kang kahumalingan ng isang lalaki. Mag-send ka rin ng mga updated hot pictures mo sa kanya. Okay? So next, maglaan ng sakto o tamang oras lang pero quality. Tandaan nyo mga kamamay, huwag masyadong marami o sobrang oras na inilalaan o binibigay ninyo sa isang lalaki sapagkat ayaw din naman nila yan. Huwag sobrang uh, daming oras ang dapat nyong ibigay sa kanila. Yung tama lang. Lumabas kayo, mag-date kayo, paminsan-minsan. Siguro once in a week, magkita kayo, lumabas kayo. Pero kailangan i-make sure mo na quality ang inyong pagkikita, na quality ang inyong pag-uusap. Laging quality mga kamamay, hindi mahalaga yung quantity. Araw-araw nga kayo nagkikita, pero wala namang thrill. Araw-araw nga kayo nagkikita, pero boring naman. Mas maganda yung uh, binibigyan nyo ng panahon ng bawat isa na maging excited sa inyong bawat pagkikita. Oo, sabihin na natin once in a week nga lang kayo magkita, pero ginagawa nyo naman ang lahat ng inyong abot ng makakaya para mapasaya ang bawat isa. Mas maganda yun mga kamamay. Para sa ganon, pag nagkahiwalay kayo, buong linggo kayong iisipin ng isang lalaki. Paano mangyayari yung kamamay? Paano mangyayari yung isang araw nga lang kayo nagkita pero isang linggo kang iisipin? Sabi ko nga mga kamamay, quality over quantity. Kapag ka ginawa mo na masaya, na unforgettable ang inyong pagkikita, kamamay, paano ba gagawin yung unforgettable na ganyan? Hindi ko alam sa inyo, pero nasa inyo ng pag-uusap yan. Kung saan kayo mas magiging masayang dalawa, kung ano yung mga bagay na gusto nyong gawin na talagang tatatak sa bawat puso at isipan ninyong dalawa, gawin nyo na yon. Para sa ganon, buong linggo kang isipin, buong linggo kayong mag-isipan ng partner mo. Okay?
So next, huwag kang pumayag na inaapi o sinasaktan. Yes, mga kamamay, bilang isang babae, akala nyo nakakatulong sa inyo yung pagtitiis mo, na kahit uh, pinagtataksilan ka na is okay lang sa'yo, na kahit na niloloko ka na is okay lang sa'yo, tinatanggap mo pa rin, nagpapatay malisya ka na, nagbubulag-bulagan ka na, akala mo magiging healthy ang inyong relasyon, akala mo mas mamahalin ka ng isang lalaki kapag ka ganon. Kabaliktaran ka, mamay. Nagkakamali ka kung ganon. Kung palagi kang sinasaktan, binabaliwala, inaapi, kahit wala ka namang ginagawa mong pagkakamali, tapos pinagtataksilan ka nga, kahit alam mo na yung mga nangyayari, is uh, patuloy pa rin yung ginagawang kalokohan ng isang lalaki, at patuloy mo pa rin tinatanggap, malamang sa malamang yung respeto nawawala. At kapag ka hindi ka kayang respeto ng isang lalaki, huwag ka nang umasa na kaya ka rin niyang mahalin. Okay? Baka mamaya nagtitiis na lang siya sa'yo. Baka mamaya pinagtsatsagaan ka na lang niya dahil may mga anak kayo, dahil, dahil may mga negosyo kayo. Pero sinasabi ko sa inyo mga kamamaya, kung gusto mo na mas mahalin ka ng isang lalaki, isipin at kahumalingan, kailangan wag mong ipakita na natakot kang mawala siya sa buhay mo. Huwag mong ipakita na kaya mong maging martir, kaya mong magbulag-bulagan sa lahat ng kanyang mga kalokohan. Sigurado ako mga kamamay, kapag ka pinili mong lumayo, pinili mong iwanan siya, pinili mo ang katotohanan na kapag ka niloko ka niya is kaya mo siyang iwanan, malamang sa malamang ang isang lalaki kapag ka naiwang mag-isa, mag-iisip yan. Malulungkot. Magmumuni-muni hanggang ma-analyze niya o maisip, ma-realize niya na kaya mo palang iwanan siya, na kaya mo palang lumayo. Ngayon, mamimiss ka niya. Ngayon, hahanapin ka niya. Ngayon, magsisisi siya. Ngayon, malalaman niya nagkamali siya. Ngayon, malalaman niya na hindi tama yung kanyang ginawa. Kaya ang isang lalaki ay magbabago. Ang isang lalaki ay muling babalik sa'yo. Muli kang iisipin, muli kang kahuhumalingan sapagkat naiwanan siya mag-isa. Sapagkat kaya mo palang lumayo na mag-isa. Tataas ngayon ang tingin niya sa'yo, irerespeto ka niyang muli hanggang sa kaya ka na niyang mahalin muli. Kaya napakahalaga mga kamamay na huwag kang magiging martir. Ipapakita mo rin dapat sa kanya mga kamamay na kaya mong lumayo kapag ka inaapi ka at sinasaktan. So yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan mong gawin upang palagi kang isipin at kahumalingan ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, huwag niyo sana kalimutan na magpindot sa subscribe button at sa like button natin dyan. Malaking malaki ang maitutulong niyan sa ating channel na ito. So paano mga kamamay, maraming salamat sa panonood. Mahal na mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.